Mo na yan ah. Di mo kasi mabitawan yung cellphone mo.
Bitaw mo nga. Ay.
Di mo nabitawan yung cellphone mo.
O, anong bansa ang kwan? Bagong dagat?
Newland.
Ano?
Newland.
<laughs> Newland daw.
New Zealand o kininis mo.
<laughs>
<laughs> Ano?
Newland nga!
New Zealand o kininis mo? Muriot.
Ano ba yung Papa? Di mo kasi tinitignan eh. Magtingin ka sa Google, tingnan mo may Newland doon.
What? Ba- <laughs> New Zealand.
New Zealand ko na siguro New Zealand.
Fix
<laughs> Google ka kung ano.
Google ka kung na pa yung mga ron. Tigsat tao natin yung ubingan. Che! Halika nga dito, ipapaliwanag ko kung New Zealand ba yung sinasabi niyo. <laughs> Che!
Papa! Ako, tapos tatawagin niyo ako.
Anong, anong New Zealand?
<laughs> New Zealand.
New Zealand? Oh, kininis mo, bingka New Zealand.
<laughs> Google, Google ka pa.
Newland yan!
<laughs> Ha?
Oh no!
New Zealand.
<laughs>
New Zealand? Tigsat tao mo, bingka.